Yung mga boss. So, busy tayo ngayon. May ayusin tayo ngayon. Naka-ready yung ating mga kagamitan. At ito, busy busy oh. Nagtotong it. Ano masabi mo sa aking look ngayon? Ayos ah.
Ang lakas ng mo.
Agimat yan.
Agimat.
<laughs> Nagluluto ko ngayon ng tinolang manok. Mga boss. Masarap kasi ngayon magsabaw. Ayun, no? Oh. Masarap ang kain pag may sabaw. Kape muna tayo. So yun lang mga boss. Kayo, kamusta kayo dyan? Ayos pang bagong look natin ngayon.